Hi guys, nag-join ako dito sa Brookhaven. Tapos titignan ko yung mga naglalaro dito, kung ilan, ilan pa. Tingnan nyo, dalawa na lang. So, in-add friend ko na sila. Kasi dalawa lang naman sila. Yun. So, tatlo na kami dito. So, wala na masyadong naglalaro. Medyo nakakatakot naman. Ayan, sana hindi na sila mag-leave dito. Ayoko maiwan dito mag-isa. Medyo di gumagalaw. Ay, si Carla. Hindi siya gumagalaw. Baka mag-leave na lang siya biglaan. Naglalag pa ako, guys. Wait lang, stop ko muna. Naglalag ako eh. Naglalag ako, guys. Teka lang. Hindi ko muna igagalaw tong character ko. Kasi tayo parang may nagkocontrol sa akin eh. Naglalag siya mag-isa niya. Ewan ko kung ano, tuwing gabi, tuwing naglalaro ako dito sa Brookhaven, naglalag siya, guys. Hindi kinakaya niya, hindi niya kinakaya sa gabi. Ilakad nga natin. Ayun, okay na. Yan talaga ginagawa ko tuwing gabi pag naglalag. I-stop ko muna siya. Diba? Tuwing nag-vlog ako, ini-stop ko siya pag naglalag. Mas lalo na sa gabi. Naglalag rin siya sa gabi. Ang tagal pa niya maglag. So, buti na nga lang di ko binablog eh. Kasi baka mapahiya ako sa inyo. So, gabing-gabi na, baka mag-leave sila dito. Oh, gago. Akala ko nag-leave na sila eh. Napamura pa ako nun. So, hanapin natin yung isa, si Kurome. Hanapin natin. Basta nasa taas siya. May issue pa naman. Ay, ito siya. May issue pa naman dito sa Brookhaven. Nakakatakot daw pa naman dito pag madaling araw na. Lalo na pag alas 3 na. May magpapakita na lang. Ayan, naglalag na naman siya. I-stop muna natin. Wait tayo. Huwag kayo mag-alala. Hindi naman voice record ko yung naglalag eh. Yung character mismo tsaka yung laro. O, diba? I-stop muna natin siya, guys. Naglalag siya. I-stop muna natin siya. Hindi muna natin siya igagalaw. Kasi nga gabi na. Pag gabi, pag naglalaro ako sa Brookhaven, naglalag talaga siya kasi gabi na. Gabi na talaga yun. Kasi parang ano talaga, may issue daw kasi talaga dito sa Brookhaven. May nagpapakita daw talaga dito tuwing alas 3. O, tingnan natin, naglalag. O, hindi na pala. Hindi na pala.
Yung nakakatakot dito, yung pinakaano dito, yung nakakatakot. Ito, hindi dito gumagalaw. Ano gagawa nito? Tulog na ata to. Uy, gising. Tulog na ata to eh. Nakatulog na yung ano, naglalaro niyan. Yung naglalaro niya, baka nakatulog na. Guys, medyo nakakatakot siya dito mag-ikot. Baka bigla naman nagpakita dito, guys. Talaga maglilib ako dito. Lalo na daw sa alas 3, may nagpapakita daw dito. Sana may nag-join pa dito. Guys, isa na lang kami. Ay, gago. Dalawa na lang. Nag-leave na yung isa. Lagi, guys, nag-leave na siya, guys. Di na niya ata kinaya yung takot niya din ata. Or kaya sa, ano, antok niya. Kaya nag-leave na siya, guys. Dito muna ako sa plaza, guys. Nakakatakot. Dito muna ako. Ano pa naman ngayon? Biyernes Santos pa naman ngayon. Araw na kamatayan ng Diyos ngayon. Nakakatakot pa naman pag may nagpakita ng demonyo. Pero sa Brookhaven o kaya sa Roblox, meron din kaya dito ang Biyernes Santo? Wala. Siyempre laro to eh. Sa totoong buhay meron. Biyernes Santo meron dito sa totoong buhay. Sa laro wala. Pero nakakatakot talaga. Ba mag-leave na si Kuromi ah. Te, wala akong kasama te. Dito ka lang. Baka mag-leave ka, Kuromi. Ikaw na lang pag-asa ko dito. Kung nag-leave ka, magli-leave na rin ako. Parang wala rin tong pagbablog ko eh. Naku, magli-leave din ako eh. Gagi, sana may mag-join. Anong oras na oh? Time check. It's 1:17 a.m. So, mag-aalas 3 na or mag-aalas 2 na. Mag-aalas 3 na ata. Ata, nakita ko na nga na, ano, 1:17, mag-aalas 3 na agad. Baka mag-aalas 2 pa lang. Uy, Kuromi, wag ka muna mag-leave. Dito muna tayo sa plaza. Mag-usap muna tayo dito. Yung tungkol sa buhay natin. Kung may nagpakita na ba multo dito sa Brookhaven. May issue nga talaga dito sa Brookhaven. Tuwing alas 3 may nagpapakita dito. So, alas 3 ng madaling araw. Eh, oh, naglalaro muna ako dito, guys. Oh, tumalon na tayo. Uy, gago, nakakatakot na. Pero titiis ko lang. Alas 3 na lang din, alas 3 naman din na kasi malapit na rin eh. Ha? Malapit na? Joke lang. Charot lang yun, 1 pa pala. Nung malapit na, bobo naman pala, bobo naman ang utak ko.
Mag-aalas 3 na agad, eh 1 pa lang. Sorry po kung may ano dyan, pinapanood na bata dito sa video ko. Sorry po, nagmura po ako. Kung may batang nanonood to sa mga vlog ko, huwag niyo lang po ituloy. Kasi po, laman lang naman yun, mura. Pero yung iba, wala naman. Yung OA, ibang vlog, wala naman. Ibang vlog lang talaga, yung ibang vlog lang naman talaga yung may mura. Di na ako pala mura ngayon. Hindi ko lang talaga makontrol yung boses ko. Guys, panay ako tingin dito, guys. Kasi, alangan, tinitignan ko si Kuromi kung magli-leave siya. Kasi magli-leave na rin ako dito. Diba? Kaya mauna na ako mag-leave. Ano kaya yun? Ay, baka nandun siya sa bahay niya. Asa kaya siya? Tingnan na natin kung nasan siya. Wala siyang ginawang bahay. Pero ba't nag-snow dito? Bakit? Ha? Ayun siya guys, oh. Ba't nag-snow dito? Oh, gago guys. Nag-leave na siya. Gagi guys, nag-leave na siya. So hanggang dito na lang guys. Thank you for watching na lang. So sana nagustuhan ninyo kahit ano lang siya, short lang siya, kaya unting vlog lang siya. Sana nagustuhan niyo pa rin kasi natatakot na ako eh. Nag-leave na siya. Ako na lang mag-isa, ano, titiisin ko to. Sige na guys, bye na. Subscribe ba, sana nagustuhan nyo.